Hi guys! Hello mga sangkay! Welcome to my kitchen! Luluto tayo ng arroz caldo. Simpleng arroz caldo lang. So, chicken lang halo ko. Lagyan na natin ng oil. Para maigisa ko yung chicken breast gamit ko para ano, walang masyadong buto. Yung buong chicken breast na pinagtanggalan ko ay sasama ko rin para malasa. Unahin natin yung luya. Lagyan natin yung bawang. Kunting bawang lang kasi meron akong piniritong bawang kagabi. Lalagay ko rin yun sa ibabaw pag sinerve na ang lugaw. Ihalo na natin yung chicken. Chicken breast lang. Lagyan natin ng konting oil. Olive oil naman gamit ko guys. Halo na natin. Lagyan na rin natin ang bigas. Gisa lang natin ng konti. Tapos yung pinagpakuluan ko kagabi sa buto ng chicken breast, yun ang ipangsasabaw ko dito. Ayan, nagisa na nga yung bigas. So, ilalagay ko na to. Yung chicken stock ko. Ubusin na natin. Hayaan lang natin yan. Ayan. Takpan natin.
Ayan mga sangkay, luto na nga oh. Ayan, sinama ko yung chicken breast na pinagtanggalan ko ng laman. Pero may mga laman pa siya. Lalagyan na lang natin siya ng, maliban sa pag-serve sa bowl, ay lalagyan ko na rin dito ng ano ko, fried na garlic. Lagyan ko na rin siya ng fried na garlic. And then, onion. Done. Thank you for watching. Meron na rin pala akong nilagang itlog dito. Mamaya ko na babalatan pag isi-serve ko. Ito na ang preparation ng aking arroz caldo. Itlog. Binalatan ko na. Uh, garlic, fried garlic. And then, spring onion. Ayan guys. Done. Done.